Wah! Hi, pre.
Hi, pre.
Tayo nakakapagod, no?
Ang pogi ko talaga, no?
Kakagaling lang namin sa silent drill. Pagod na pagod kayo. Masasabi mo, pre?
Nakakapagod.
Oo?
Pero sa lahat ng ginawa namin, pogi pa rin ako.
Oo, kahit, kahit pagod na pagod kami, pawis na pawis, mababaw, pogi pa rin, pogi pa rin.
Tera, tera, uwian na pala.
Ang ba? Pangit. Nalan, ano sabi mo? Gapo talaga ni Makis, oh.
Pare? Matele.
Kor commander namin, no? Gwapo. Kor, ano masabi mo sa practice natin, Kor?
Ano ito?
Siyempre ako pa. Ayos lang.
Ah, tayo. Tangin, ka pogi pa.
Tara.
Lakad ka lun. Ayos!
Ano tayo ito?
Nonoy.
Pero titi mo sitaw. Hataw! Patani! Patani!
Ang bilis. Patani.
Payag ka, girlfriend mo si Angelina Jolie, pero titi mo kuko.
Balde! Balde! Mamaya dadaling ko ah.
Dito, dito.
Mamaya dadaling ko.
Ah, video yan?
Mamaya dadaling ko.
Rock and roll, baby. Itong pakiyan mo.
Wala pa yun ako eh. Bako na iwan doon ang puta gago eh.
Tangina yan, ang laki-laki mong tao. Bagin, abag ikaw nga pakilagay nito. Sige na, tangina, pag di mo sinabi ito, mamamatay magulang mo.
Ay, putang ina. Wow. Ay, putang ina gago. Oh.
Yan! Oh!
S R G pa
Video.
Sama sa practice na yan?
Medyo nakakapagod. Pero it's okay.
Nasaan yung mga girlfriend mo na sabon?
Payag ka.
Tignan yung mga siyaw na relax mo. Ay, mama.